Ha? Ida. Hi man. Adi. Diin. Adi. Waray! Da. Ni uto, na utud na utud wifi ni nanay diling ni utud ni nanay inda. Talay. Horay, utud natumban saging. Naiguan wifi na utud lugod. Waray! na lugod kita wifi. Kaya ano, sisina ka? Ano Kaya ano, masisina ka man? Ay ha? Ano? Urayla. la. Uray ngayon. Sinasina sina, sina ka dida. Ano na ako? Ano na? Ta. Uray nga ni. Dida. Kaya ano, pagsiring mo may da? Dida ka. Ang kita mo? Ala, sige, sige. Bad ito, bad ito. Bad ito, adinay na Buutan ko is, is. Buutan ko na bata. Makadto ko iskol niya ni Raati. Di tayo ko uupod. Maigunga niya ako, masakit ito. Pinano ka? Sumpong ka na naman ano. Ayaw! Ayaw! Hey, ako imo sangkay. Aaway mo mama.